Napalikas ang daang-daang pamilya sa Calawag, Quezon matapos magka-storm surge doon sa gitna ng hagupit ng bagyong Glenda. Yan po at ang pananalasa ng bagyo sa iba pang bahagi ng probinsya sa ulat ng saksing si Michael Fajatin.
Malalakas na alon dala ng storm surge ang naging senyales ng pagpaparamdam ng bagyong Glenda sa Calawag, Quezon. Pasado alas otso ng gabi, tatlong daang pamilya ang inilikas. May malalakas na hangin at ulan na rin sa probinsya at brownout sa maraming bayan ngayong gabi. Sa Lopez, Quezon naman, pinasok na hanggang baywang ang baha ang ilang bahay. Ang Talolong River kasi umapaw dahil sa buhos ng ulan. Mistulang ghost town naman ang bahaging ito ng Zone one sa Atimonan, Quezon. Mga tira-tirang bahay na lang ang aking dinatnan matapos dumaan naman o ang isang ipo-ipo. Sa Atimonan Port naman, mga stranded na pasahero naman ang aking dinatnan. Nagbabaka sakaling gaganda ang panahon. Pero sa huli, hindi pa rin sila pinabiyahe dahil sa malalakas na ring alon. Ang mga pumalaot na mabayang isda, pinabalik sa baybayin. Pero ikalawang pakay pala ng mga otoridad, magsagawa ng tsunami drill sa liblib ng barangay Ibayo Ibaba habang may nakataas na storm signal.
Nakaschedule po kasi. Uh, so nakapaghanda yung uh, barangay kapitan natin na sabihin yung mga kanya mga kabarangay.
Sa bayan naman ng Tagkawayan kung saan masungit din ang panahon, inihanda na ang mga gamit pang rescue. Mula dito sa Quezon, ako si Michael Fajatin ng inyong Saksi.